Binisita ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Officer in Charge ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, nitong weekend, September 21, 2024, ang iba't ibang himpilan sa lalawigan upang inspeksyonin ang kanyang mga tauhan, partikular ang mga Chief of Police ng iba't ibang police station. Binisita nito ang mga himpilan ng pulisya ng Talavera, Santo Domingo, Cuyapo, Nampicuan, Licab, Quezon, Aliaga at Zaragoza ng lalawigang ito. Sa naturang inspeksyon, pinaalalahanan ni Police Colonel Germino ang mga opisyal ng pulisya na responsibilidad ang pagkakaroon ng mga hepe ng pulisya sa kanilang lugar tuwing Sabado at Linggo upang higit na maipakita at mapatunayan sa mamamayan ang kanilang kredibilidad. Idinagdag pa nito na pananagutan sa publiko na kahit sa mga araw na ito o tuwing weekend ay ginagampanan nila ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa pagtiyak at pangangalagaan ang komunidad. Sinabi pa ni Police Colonel Germino na dapat paigtingin ng Nueva Ecija PNP ang police visibility, mobile patrolling at community engagement dahil ang mga ito ay napatunayang mabisa at mahusay sa pagpigil sa mga krimen at iba pang bisyo. Nagbigay ng mga paalala ang Department of Health sa publiko sa isang panayam ng PIA Nueva Ecija upang maiwasan ang sakit na Mpox, dating kilala bilang monkeypox, bunsod ng pagkakaroon ng mga kumpirmadong kaso nito sa Pilipinas. Ayon kay DOH Central Luzon Center for Health Development Infectious Diseases Cluster Medical Officer Angelica Joy Diaz, dapat iwasan ang matagalang skin-to-skin contact, kabilang na ang pakikipagtalik, paghalik at pagyakap. Aniya, kung mag-aalaga ng taong may Mpox, mahalagang gumamit ng personal protective equipment tulad ng face mask, guwantes, at mahahabang damit gaya ng pantalon at long sleeves. Inirekomenda rin ang madalas na paghuhugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Binanggit ni Diaz na kung wala ang mga ito, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub, lalo na kung kontaminado ang mga kamay. Kinakailangan ring panatilihing malinis ang mga kagamitan, lalo na kung hindi sigurado kung sino ang gumagamit nito dahil hindi tiyak kung gaano katagal nananatili ang virus sa mga bagay.
Bukod pa rito, pinaalalahanan ni Diaz ang publiko na takpan ang bibig kapag umuubo o bumabahing at magsuot ng face mask kung may ubo o sipon. Higit sa lahat aniya, magpakonsulta agad sa doktor kapag nakararanas ng mga sintomas tulad ng trangkaso at pamamantal ng balat. Ang Mpox ay sanhi ng monkeypox virus na nakakahawa sa pamamagitan ng malapitang pisikal na contact tulad ng skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin at face-to-face contact. Maaari din itong maipasa sa pamamagitan ng indirect contact gaya ng paggamit ng kontaminadong damit, tela o kagamitan. Sinabi ni Diaz na ang karaniwang sintomas ng Mpox ay ang mga pantal o lesyon na mistulang butlig o tagyawat na maaaring kumalat sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad ng mukha, palad, talampakan, singit, loob ng bibig at mga genital at anal areas. Nagtatagal ito ng 2 hanggang 4 na linggo na may kasamang lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan, panghihina at pamamaga ng kulani. Binigyang diin naman ni Diaz na ang isang individual na may Mpox ay nakahahawa mula sa unang araw ng sintomas hanggang sa araw na matanggal ang mga langib. Samantala, mayroong dalawang clade ang Mpox na tinatawag na Clade 1 at Clade 2. Ipinaliwanag ni Diaz na ang Clade 1 ay mas mataas ang posibilidad na magdulot ng mas malubhang sintomas, samantalang ang Clade 2 ay mas banayad. Gayunpaman, patuloy ang pagpapayo ng DOH sa publiko na mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa Mpox, kabilang ang mga sintomas at kung paano ito maiiwasan upang maprotektahan ang sarili laban sa naturang sakit. Muling idineklara ang Mpox bilang isang public health emergency of international concern nitong ika-14 ng Agosto dahil sa patuloy na pagtaas ng mga kaso sa Democratic Republic of Congo at ilang bahagi ng Africa. Nauna itong idineklara bilang PHEIC noong ika-23 ng Hulyo taong 2022 at natapos noong ika-11 ng Mayo taong 2023. Nabitag na ng Nueva Ecija Police ang Provincial Most Wanted sa isinagawang manhunt operation sa lalawigan noong umaga ng September 20, 2024.
Kinilala ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Officer in Charge NEPPO, si Fernando Dapitan Isagon, 34 anyos, residente ng Barangay MS Garcia, Cabanatuan City, na nabitag siya ng Cabanatuan City Police Station sa nasabing barangay dakong alas 8 ng umaga. Si Dapitan ay kasalukuyang top 6 provincial most wanted person sa Nueva Ecija para sa mga paglabag sa Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na may kabuuang inirekomendang piyansa na 300,000 pesos. Nasa kustodya na ngayon ng operating unit ang akusado. Habang sinabi ni Police Colonel Germino na hangad ng kanilang hanay ang katarungan para sa mga nabibiktima ng mga kriminal habang matatag sa kanilang pangako na tugisin ang mga takas sa kamay ng batas. Aniya ang kanilang determinasyon ay nananatiling masidi at ang kanilang tungkulin ay malinaw. Ito ay upang maglingkod at magprotekta ng may dangal at integridad.